Hey everyone! Welcome back to our channel. Ngayon, we've got an exclusive scoop on one of the most talked about couples in Philippine showbiz, Sue Ramirez and Dominic Roque. In a recent interview, Sue opened up about her first memory with Dominic and revealed that he was never a crush. Intrigued? Let's dive in. He was never a crush. I remember the first time I met him, he was just this guy who was always around. We didn't have that crush vibe. Tama. Sa kabila ng kanilang hindi maikakaila na chemistry ngayon, inamin ni Sue na nagsimula ang kanilang relasyon nang walang typical na crush na nararamdaman. So, paano sila napunta mula sa magkakilala lang hanggang sa mag-asawa? Tingnan natin. Maraming beses na nag-cruise ang landas ni Sue at Dominic sa industriya, ngunit hanggang sa magkatrabaho sila sa isang proyekto ay tunay silang konektado. Paggunita ni Sue, it was during a shoot. Nagsimula kaming mag-usap and I realized we have so much in common. Mula doon, ang kanilang pagkakaibigan ay namumulaklak sa isang bagay na higit pa. Nagsimula silang gumugol ng mas maraming oras na magkasama, pagbabahagi ng mga interes, at pagsuporta sa mga pagsusumikap ng isa't isa. Fast forward to today, Sue and Dominic are one of the most beloved couples in showbiz. They've been spotted on adventures together, like their recent big bike ride in Baguio. Ibinahagi ni Dominic ang isang reel ng kanilang ride na may caption na, "Her first Baguio Big Bike Ride." Nagkomento si Sue, "Salamat sa pag-iingat sa akin." Ang kanilang mga tagahanga ay hindi nasiyahan sa kaibig-ibig na sandali. So, how are they doing now? Sue describes their relationship as masaya lang, walang pressure, masaya lang at walang pressure. Ang saya lang po sa totoo lang, walang pressure. Masaya lang kami lagi, lumalabas kami, we enjoy our time together, explore, go on adventures together, and eat the best food together. Nakita na sila sa iba't ibang mga kaganapan, kabilang ang A B S C B N Ball, kung saan ginawa nila ang kanilang unang opisyal na pagpapakita bilang mag-asawa. Gustong-gusto ng mga tagahanga ang kanilang tunay na koneksyon at ang kagalakan na dinadala nila sa buhay ng isa't isa. Mula sa hindi pagiging crush hanggang sa pagiging isa sa mga pinakasikat na mag-asawa sa showbiz, ang paglalakbay ni Sue at Dominic ay isang patunay kung paano mag-evolve ang mga relasyon sa hindi inaasahang paraan. We wish them all the best as they continue to share their love story with the world. Thanks for tuning in. Don't forget to like, share, and subscribe for more celebrity updates. Hanggang sa susunod!